Nagre-record ka.
Alas onse trenta na pala eh.
Oh, nagre-record ka.
Mm.
Kala ko eh, ano mo eh, ba-vlog mo eh. Welcome to my vlog. Ang dami nang yumaman dyan ha.
Mga kalokohan. Sa mga tips, walang nanonood. Pero kung mga yung mga kabulastugan, daming nanonood eh.
Oh. Pero, pero marami kang matututunan sa YouTube na ano ha, yung mga magaganda oh.
Daming basher kasi nun eh.
<laughs> Maraming basher pag yung kalokohan.
Oo, yung ano, yung puro kakalokohan gagawin.
Ah, yan sigurado.
Daming basher eh, yung nagpaparami ng views eh. Pero kung seryoso ko, wala man lang manood.
May napanood kang vlog na ano, si Raul yung, yung ano, yung, ewan ko, foreigner yun eh.
Oh.
Yung sala, ang usapan na fifty, sinusubukan niya lang, alam niya, siningil ng five fifty.
Oo, sana yun. Oh, una,
Hindi ko alam, hindi naman sa pag-uhusga, parang kulang sa, kulang sa, salat sa pinag-aralan yung ano.
yung naningil.
Oh, parang hindi niya maintindihan. Yeah, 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 yeah pa siya, hindi niya alam, binibidyohan na siya, yung pinagagawa niya.
Oo.
fifty, tapos maging five fifty pagdating doon.
fifty pesos na sa balita yun eh. Ah, nag-viral din yun eh.
Alam mo, minsan, kahit yung ibang hindi nakapag-aral, marunong English.
Mm.
Pero yung English niya, parang, ano yung English na si Raulo? <laughs> Parang ang layo. Parang ano, parang hindi seryosong kausap, parang niloko-loko niya lang din yung ano. May foreigner, marunong pala yon. Di sumikat siya ngayon.
Hindi niya alam. Hindi niya alam naka-video na siya.
<laughs> Oo, hindi niya alam, i-upload pala ng foreigner yon. Ano yung mukha niya harap niya ngayon? <laughs> Una napansin ko na, dumaan sa wall ko. Ilang beses ko na nakikita, panoorin ko nga.
Tibay kaya?
Iba yan.
Pag nalagyan ng buhos to, kailangan isunod dito. Ilang araw bago yung poste kailangan malagyan na.
Pwede yan.
Kahit pagtigas na nung ano, basta may ta may lapat mo na yung poste.
Buhusan natin yan mamaya. Pwede na bukas.
Halimbawa, nire-schedule yung buhos next week, yung poste, pwede pa rin.
Hmm. Hindi ba natin pwede patagalin ganun?
Oo nga eh. Yung ano, yung matagal na ano niya.
Mapupuno ng lupa yan.
Basta nakatanim na yung poste rito, nabuhusan. Pwede yung kahit anong araw.
Kasi alam, minsan ang alam mo na ano eh, pag hindi mo minsan medyo malayong agwat ng alam ilang araw inabot, parang hindi maganda yung dikit niya, parang ganon.
Ah, yan sinasabi mo yung curry yung time niya.
Oo. Dapat may maximum na days lang na o, o maximum days na ano kailangan hanggang doon na pag lumabas ka na parang hindi na siya yung pag tumagal yung ano talaga maganda yung pagkakadugtong niya, magkakaroon ng parang ano, madali siyang humiwalay.
Sa sa mga dugtungan yon.
Ngayon, wala na yung ganun. May nilalagay na sila talaga pampakapit.
May inaano kasi yon, parang epoxy na ano.
Ah,
Kahit gaano katagal.
parang yung ano, tiles epoxy, parang gano'n.
Pangkapit. Okay. Finish. Oh, finish na.